Hello everyone, for today's vlog nga pala ay magluluto ako ng chapsuy. Pinakuloan ko nga lang pala yung balon-balunan ng manok. Nung malambot na nga pala yung balon-balunan, nag-umpisa na rin ako maggisa. Nung naigisa ko na nga pala yung bawang sibuyas, isinunod ko na rin ilagay atay ng manok. Naglagay na nga rin pala ako ng mga seasoning tulad ng Magic Sarap, paminta, at ng patis. Chapsuy nga pala naisipan kong lutuin ngayon, bukod sa masarap, masustansya pa. Nilagay ko na nga rin pala yung gulay. Mukhang mapapakain ko ng gulay yung dalawang kapatid, mukhang masarap kasi niluluto ko. Emen, naglagay nga lang pala ako ng konting tubig nang lumambot yung gulay. Fast forward nga, nung malambot na yung gulay ay naglagay na rin ako ng gatas. Naglagay nga rin pala ako ng mga itlog ng dinosaur, charis. Huli ko na nga pala nilagay itlog ng pugo nang hindi madurog. Hinahandaan ko nga lang pala ang paghahalo, baka kasi madurog yung itlog ng pugo. Mukhang mapaparami kain namin, sabaw pa lang ulam na. After then luto na yung chapsuy, pwede na tayong kumain.